Uy. Naunay na siyang sumbag. Sa puso mukha. Uy. Bakit ba kinuha yung pan? Yan tuloy. Palaka. Asim yan. Sobrang asim ng mukha. Tanggal yung one. Buhok. Wala. Ayun. Nahulog sa mukha. Grabe iyak niya, oh. Akala niya, kinalbo na siya. <laughs> Oh. Gulat si Bibi. Wow, pagka-nice. Iba yung lumabas. Ayop na aso. Ano namang kabubalagan to? Natalbo na si kuya. Hindi namalayan ng isa, oh. Nakalbo na pala yung kasama niya. Busy sa kakatawag. Ito, sobrang tigas naman ang buhok na yan. Gusto niya hatiin. Sulit gusto niya hatiin sa dalawa. Naku, hindi mahati. Sobrang tigas. Ano naman to? Naku, ang gupit ni kuya. Patay tayo dyan. Ano na yan? Sobrang laki yan na. Tibungilo na at kinalbo na. Masaya pa rin si kuya, oh. Rock and roll. Hindi pala tapos. Naku, ginawang bill.
Aba, ang lungkot natin ngayon ah.
Oo nga eh.
Gusto mo tugtugan kita?
Ikaw bahala.
Ano gusto mong tugtog?
Kahit ano. Basta happy.
Lanya, happy birthday.